Yung mga lods, gagawa tayo ng konting tutorial dun sa pinapaikot na tsinelas. At yun nga, may nagtanong din kasi kung paano, sana maturuan siya, pero eto para sa inyo to. Napakasimple lang ang ating gagawin. So panoorin nyo, mga lods. Siyempre, gawa muna tayo ng video. Yan, unahin natin yung kunwari arte-arte tayo. Bali, dalawang clips ang gagawin natin mga idol, oh, di ba? At tapos, isusunod natin yung magpapaikot na tayo ng tsinelas. Siyempre, subukan nyo at kuhanin nyo lang yung pinakamagandang ginawa nyo na umiikot talaga tsinelas sa taas. I-try nyo lang, i-try. Tapos, ikakat naman, ikakat pa yan. So, madali na yan. So, ayun, yun ang ating huling kinuha. Yun ang maganda. Punta tayo sa CapCut. Ayan. Tapos, pindutin yung project. Ayan, hanapin natin ang ating video. At so, pagkatapos natin mahanap ang ating video, i-add. Bali dalawang clips lang yung mga idol. Inuna natin yung umaarte-arte tayo, tapos yung nagpapaikot ng tsinelas. So ayan, in-overlay na natin. Hanapin yung overlay. Tapos i-overlay at i-drag nyo pa pagpantay. I-drag nyo hanggang sa unahan. Sige, i-drag pa natin. Ayan, hanggang makarating kayo doon sa dulo at magpantay. Ayan, pantay na. Ang susunod, pindutin natin yung ating second clip para ma-highlight. Ayan, pag lumabas na yung puti-puti na yan. So, dyan na tayo mag-uumpisang mag-split. I-timing nyo bago nyo ihagis pataas, i-split nyo na muna. Pagka nasa taas na yung tsinelas, so split nyo ulit. Yung maliit na maliit lang na portion ng clips ang inyong i-split. So, bali dalawang beses tayo nag-split dun sa ating pag-itsa ng tsinelas. After nung naka-highlights na to, hindi na natin kailangan sunod, so dinelete natin. So hanapin natin ang mask. Punta kayo sa mask. So pagkatapos, punta kayo sa mask, ay hanapin nyo ang rectangle, tapos pindutin nyo. Na, ayan. So ayan, napindot na. Tapos i-drag nyo doon sa taas na kung saan nandun yung ating tsinelas. Pagkatapos, punta tayo sa duplicate. Hanapin natin ang duplicate. Ayan, nandiyan lang sa baba yung duplicate. Habang naka-highlight siya, makikita. Ayan ang duplicate. So, pindutin nyo ng pindutin kung ilang beses pwede nyo, kung gaano kahaba. At depende sa timing kung saan nyo gustong putulin. Hanggang saan ang inyong gustong gawin ng video.
Pagkatapos, mga lods, balikan natin yung second clip. Tapos yung unang-una nating in-split. At hanapin natin yung main track at para umangat yung ating ano, yung bagong umitsa sa tsinelas. Kasi dapat doon nakapwesto yon sa ating first clip. So ayan mga lods, oh, di ba? Okay na.
Huwag kalilimutang i-delete yung CapCut yun sa huli. Tapos ang aspect ratio kailangan 9.16 dahil i-upload sa Facebook. So yun lang. So export na. O, ganun lang kadali mga idol. Sana naintindihan nyo ang aking tutorial. So ayan mga lods, o, testingin natin. O, ayan na ang resulta. So sana nakapagbahagi ako sa inyo ng kaunting kaalaman mga lods. Maraming salamat.